Ay, sorry ma. Sabi ko doon. Sige. Ay, dito, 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 dito. Tangin niya. Okay. Ha? Andiyan asawa ko eh. Bakit? Sino ba yun? Oo nga, ba- bakit, bakit niya ako ginanon? Yung tanong ko, hinihintay ko asawa ko, tapos gaganunin niya ako.
Hindi, hindi, hindi ta, like, like tayo mga wife, hindi natin pwedeng bastusin yung mga asawa ng kahit sinong player, di ba?
Bakit niya, bakit niya ako babastusin ng ganon?
Parang sa game, sa game lang.
Sino ba yun?
Pero pag dumaan yung player, you have to respect the player pa rin.
Inismile ko daw siya? Ang ina ko, sino ka?
Di ba? Asan ba siya? Where is she?
Oo.
Hindi! Mali yung ginagawa niya.
Di ba?
Dapat, ako lang makipag-away ako sa, sa court, sa court.
Tama ba yun? Tama ba yung, tama ba yung gawin niya?
Pero pag dumaan sa akin yung si Jericho Cruz or whoever, I'm my wife.
Hindi ganun. Eh, kasama yung anak ko eh. Ang mali doon, kasama ko yung anak ko. Di ba? Kasama ko yung anak ko eh, pero gaganunin niya.
Asan?
Mali, mali yun.
Saan yung wife ni Tautuaa? Why do you have to be like that?
Mali yun, asawa ko. Hey, Mo! Ano mo asawa mo, Mo, ha? Hey, fuck you! Gusto mo sapakan tayo, Mo?
Ugly ass!
<laughs> Boss, gago na asawa ko kasi wala na ako eh. Pero kasama ko yung asawa ko, yung anak ko kasi.
Hindi! Bastos yung asawa niya eh. Papasok pa lang ako to confront her, tapos duduruin niya na ako gano'n.
Yeah, yeah, wala ako, wala ako. Sige, wala tayong magagawa dyan.
Dapat i-ban yung asawa niya dito.
Kasama ko, kasama ko yung anak ko eh. Binastos ako eh.
Saka sir, pag dumadaan yung mga player, after game, respect pa rin.
Hindi naman ano, boss. Hindi naman anak ko eh. Wala naman akong ginawa, boss eh, di ba? Hindi, hindi tama ano sa player. Sabi kayo sabi ng player na ano, pero ayaw niya naman protektahan. Talo na nga kami, pero okay lang yun, all-star kami.
Dumadaan siya to pick up my kids.
Tara, let's go.
Tapos bigla siya sinusubuan in front of my kids.
Let's go, boss. Game three, bawi kami. Boss, sorry boss.
Dapat mabait siya. Hindi siya dapat dumadaan dito para hindi siya ng player.